Alam nyo ba mga tropa, dito sa South Korea, kakaiba ang kultura ng matatanda pagdating sa pamilya. Sa atin kasi sa Pilipinas, normal na magkasama pa rin ang mga magulang at mga anak kahit tumanda na. Pero dito, mas pinipili ng karamihan na mamuhay ng mag-isa o magkasama lang ng asawa nila. Bakit kaya ganun? Isa sa mga dahilan ay yung respeto sa independence. Para sa kanila, kapag tumanda na sila, ayaw na nilang maging pabigat sa kanilang mga anak, kaya madalas, bumibili sila ng sarili nilang bahay o kaya'y lumilipat sa mga retirement village na tahimik at malapit sa kalikasan. Pero hindi ibig sabihin na malungkot sila. Kadalasan, makikita mo silang abala sa mga hilig nila, nag-aalaga ng mga halaman, nagtatanim ng gulay sa likod bahay, o kaya'y naglalaro ng mga tradisyonal na board games. Para sa kanila, yung simpleng pamumuhay na tahimik at may libangan, sapat na para maging masaya. Kung iisipin natin, may maganda rin itong dulot, natututo silang maging independent hanggang sa huli, pero syempre, may halong lungkot din kasi hindi kasing dikit ang relasyon ng pamilya kumpara sa kulturang Pilipino. Ako si Mang Jose na nagsasabing, iba-iba man ang kultura, pare-pareho pa rin tayong naghahanap ng payapa at masayang pagtanda.